Kita namin sa inyo yung mga picture sa site para makita nyo talaga yung picture kung ano siya. Ito isang video ng GMA7 kung saan nag-walkthrough siya doon po sa controversial na ramp. Sige, paki-play please.
Yung viral ba?
So, yan yung video. Tapos ito naman yung next slide, yung picture sa side naman. Yan yung other angle kasi yung kuha before is from taas pababa. Yan naman po yung kuha from baba papunta sa taas. Then yung next slide ay yung pong side na kuha niya. Kung makikita nyo dyan, may limitation kasi sa height. Yung pong ating elevator, hindi na po pwedeng itaas dahil iyan na po yung ibinigay sa amin na clearance ng MRT. So, hindi rin po pwedeng lumabas para iikot doon sa poste dahil lalabas na po tayo ng karsada, sasayad naman po yung mga bus. So, talagang limited po yung espasyo in terms of height and yung space dahil may poste. So, hindi rin namin pwedeng i-extend na mahaba para yung pagkaka-incline niya ay gradual po yung pagbaba. So, next slide please. Yan po. Yan po yung talagang picture. Ito po ay picture ng Inquirer. So, yan po siya. Hindi naman po siya itsurang slide na parang sa theme park tulad ng naipakita doon po sa isang picture. Anyway, ina-admit naman po namin, sabi ko nga po sa inyo, na hindi po talaga siya ideal or hindi siya perfectong design, especially sa mga naka-wheelchair. Pero sa amin pong obserbasyon, sa ngayon, sa mga gumagamit, very convenient siya sa ibang mga pasahero na gumagamit nito other than naka-wheelchair. Yun po namang Siguro pakita ko na yung ano. Meron na po kaming mga alternatibo na gagawin dito po sa controversial na po photo na ito. Unang-una po dyan yung paglalagay ng wheelchair platform kung saan pwedeng isakay yung wheelchair dyan po sa platform na yan. At yun po yung magko-convey noong naka-wheelchair para makapanik at makababa doon sa rampa. Pero ang concern namin dito ay yung pong espasyo, kakainin niya yung espasyo. Medyo mabagal po kasi itong ganitong klaseng wheelchair. At mahaharangan niya po yung ibang mga dadaan habang ino-operate to. Kaya yung isa po naming tinitingnan ay yung next slide. Ito po yung wheelchair lift. Ang gagawin po namin, more likely ito po yung i-implement natin dyan. From the footbridge, ilalagay na po natin ito para from the footbridge, isasakay po yung naka-wheelchair at ibababa na po siya doon sa ground level. Next slide, please. Ganito po ang aming gagawin na solusyon para magamit po yung pong yun ng ating mga kababayan na naka-wheelchair. Next slide, please. Ayan, ganyan po ang mangyayari dyan. From the footbridge, maglalagay po tayo ng ganyan, pababa na doon sa platform kung saan sasakay yung mga pasahero papunta sa bus.
Video, may video.
May video.